Dumating na. Lumipad si Bai Yuan palapit, basta na lang inihagis ang bangkay na hawak niya sa lupa na parang basura. Pinagpag niya ang kanyang kamay. Tapos na, yun lang pala ang hari ng lahi ng dragon. Walang kahirap-hirap talunin. Ang hari ng lahi ng dragon ay katumbas ng isang nilalang na nasa antas Diyos ng lahing tao. Ngunit sa sandaling ito, ang itsura ng pagkamatay nito ay napakalungkot. Putol ang mga pakpak, may malaking butas sa katawan, bali ang mga kamay at paa. Ang tanging buo pa sa katawan nito ay ang ulo. Nakadilat ang mga mata nito, hindi mapaikit sa pagkamatay. Kahit patay na, makikita pa rin ang takot sa mga mata nito. Itinuro ni Bai Yuan ang kanyang daliri. Dalawang patak ng dugo ng hari ng lahi ng dragon ang lumipad palabas at nahulog sa harap ni Shi Xingyan at Liang Yu. Bagamat tinawag na patak, sa totoo lang, kasing laki ito ng kalahating kamao. Ang dugo ng hari ng lahi ng dragon ay kumikislap ng malabong liwanag, naglalabas ng nakakatakot na aura. Halina, sariwang dugo ng hari ng lahi ng dragon. Swerte kayong dalawa. Tigisang patak, inumin niyo, maraming benepisyo iyan, malakas na sabi ni Bai Yuan. Nagmamadaling yumukod sina Shi Xingyan at Liang Yu kay Bai Yuan. Nagbibigay galang kay Ginoong Bai Shen. Tandaan, Bai Shen ang pangalan ng lugar, bakuran, hindi si Bai Yuan. Mas akma, nagbibigay galang kay Ginoong Bai Yuan. Tumawa si Bai Yuan. Mga kaibigan kayo ni Muntingyo, hindi na kailangang maging formal ng ganyan. Bilisan niyo nang inumin ang dugo ng hari ng lahi ng dragon. Kapag tumagal pa ng kaunti, hindi na ito magiging sariwa. Pagkatapos, sinabi niya kay Lin Moyu, hindi mo na kailangang inumin ito, wala itong epekto sa iyo. Alam din ni Lin Moyu, sobrang taas na ng kanyang mga attributes. Ang mga magagandang bagay na nakain at nagamit niya noon ay mas malakas pa kaysa rito. Ang dugo ng hari ng lahi ng dragon ay talagang walang epekto sa kanya. Nilunok ni Shi Xingyan at Liang Yu ang dugo. Isang alon ng kasiyahan ang naramdaman. Hindi ito malansa tulad ng inaasahan, bagkus ay medyo matamis pa. Pagdaloy ng sariwang dugo sa lalamunan, agad na sumabog ang malakas na enerhiya, kumalat sa buong katawan. Sa isang iglap, gumaling ang mga sugat sa katawan nilang dalawa. Bukod dito, ang lahat ng kanilang attributes ay tumaas ng 500 puntos. Mas mabisa pa kaysa sa mababang antas na himalang gamot. Nang makita ang pagkagulat ng dalawa, malakas na tumawa si Bai Yuan. Oh, ano, hindi masama ang epekto, di ba? Sayang lang, kailangang sariwa itong kainin. Kapag lumipas pa ang ilang minuto, mawawala na ito ng epekto. Pagkasabi nito, sinuntok ni Bai Yuan ang ulo nito. Boom! Sumabog ito. May kinuha si Bai Yuan mula roon na parang hiyas. Ang hiyas ay may hugis na hexagonal, mukhang napakalinaw at maganda.
Kumislap ang isip ni Lin Moyu. Ang hiyas na ito ay maraming pagkakatulad sa ubod ng buhay. Alam niyo ba kung ano ito? Tanong ni Bai Yuan. Umiling ang tatlo. Sumagot si Shi Xingen, hindi ko pa nakita dati. Sabi ni Bai Yuan, normal lang na hindi mo pa nakita. Unang beses ko lang din itong nakita. Ito ang unang pagkakataon na nakipaglaban siya sa isang hari ng lahi ng dragon. Dati, sa malalim na espasyo lamang ng walang hanggang larangan ng digmaan maaaring makatagpo ng hari ng lahi ng dragon. Hindi madalas pumunta doon si Bai Yuan, kaya't halos hindi siya nakakatagpo nito. Kahit makatagpo man, hindi tiyak na magkakaroon ng labanan hanggang kamatayan. Sa pagkakataong ito, unang beses na nakapatay si Bai Yuan ng hari ng lahi ng dragon. Hindi ko pa nakita ang bagay na ito, pero alam kong tinatawag itong kristal ng dragon. Sa ulo lamang ng hari ng lahi ng dragon ito matatagpuan. Ang hari ng lahi ng dragon ay hindi isang Diyos. Kapag lumamig na ang bangkay, magiging walang silbi ang dugo nito. Ngunit ang mga buto at balat ay marami pa ring gamit, mas mataas pa ang halaga kaysa sa kagamitang antas platinum. Ngunit kahit pagsamasamahin pa ang lahat ng buto at balat nito, hindi pa rin ito maikukumpara sa kristal ng dragon na ito. Ang mga sinabi ni Bai Yuan ay nagpadilat sa mga mata ni Shi Xingen at Liang Yu. Alam ni Lin Moyu na nagbibiro na naman ang kanyang girong ito. Kung narito si Meng Anwen, tiyak na kokontrahin siya. Ang kaunting kaalaman ni Bai Yuan ay hindi talaga karapat-dapat pansinin. Itinago ni Bai Yuan ang kristal ng dragon at ang bangkay ng hari ng lahi ng dragon. Noon lamang nagtanong si Lin Moyu, Kuya Shi, paano ka nahuli ng lahi ng dragon? Nasaan ang tatlo pang kasama sa grupo niyo? Nang mabanggit ang tatlong kasama, lumitaw ang kalungkutan sa mga mata ni Shi Xingen. Nagsakripisyo silang lahat. Hindi ko rin alam kung saan nalaman ng lahi ng dragon ang relasyon natin. Habang papunta kami sa piitan, bigla nila kaming inatake. Napakalakas ng mga propesyonal ng lahi ng dragon, hindi namin sila natalo. Ang tatlong kapatid. Pagkasabi nito, nag-alab ang galit sa mga mata ni Shi Xingen. Sa hinaharap, tiyak na papasukin ko ang teritoryo ng lahi ng dragon, papatayin ko sila, at ipaghihiganti ko ang mga kapatid. Bumantong hininga si Lin Moyu. Hindi siya gaanong nakasalamuha sa tatlong iyon, hindi rin gaanong nakausap. Ngunit sa tuwing magsasalita si Shi Xingen, hindi sila nag-aatubiling tumayo sa likuran niya. Mga kapatid na hindi pala salita ngunit napakabuti. Mahinang sinabi ni Lin Moyu, magkakaroon ng pagkakataon. Kuya Shi, tinatarget ka na ng lahi ng dragon. Hindi ka na dapat manatili sa elementong larangan ng digmaan. Bumalik ka na sa imperyo. Bukod pa riyan, malapit ka nang mag-angat ng klase. Kung gusto mong pasukin ang teritoryo ng lahi ng dragon, kailangan mong mag-angat ng klase at maging kabalyero ng lupa. Nasa level 39 na si Shi Xingen ngayon, hindi magtatagal ay aabot na sa level 40.
Kumpara sa elementong larangan ng digmaan, mas ligtas sa imperyo. Bukod pa rito, kailangan ni Shishingen na mag-angat ng klase at maghanda ng maraming bagay. Sabi ni Bai Yuan, nangako na ako kay Munting Yu. Ang pag-angat mo ng klase, ako na ang bahala. Kapag narating mo na ang level 40, kontakan mo si Munting Yu. Tutulungan kitang mag-angat ng klase. Naroon si Meng Anwen, kayang mag-set up ng pinaka-perpektong pormasayon para sa pag-angat ng klase. Kasabay nito, gagamit ng ilang bihirang materyales upang mapataas ang posibilidad na maging kabalyero ng lupa si Shishingen. May matatag na paniniwala si Shishingen. Tiyak na mag-aangat ako ng klase at magiging kabalyero ng lupa. Ngumiti si Bai Yuan. Maganda ang ganyang paniniwala. Nakikita niyang mabuting tao si Shishingen. Hindi nagkamali ng kaibigan si Lin Moyu. Matandang Meng, ibalik mo na kami. Sumigaw si Bai Yuan. Lumitaw ang tore ng Diyos ng Siya sa himpapawid. Binalot sila ng maningning na liwanag. Muling naging tahimik ang elementong larangan ng digmaan. Ang madilim at sunog na lupa ay may kakayahang linisin ang sarili. Hindi magtatagal, lahat ng narito ay mabubura. Masasabing sa pagkakataong ito, dumanas ng matinding pagkatalo ang lahi ng dragon. Malubha ang pinsala sa kanilang puwersa, isang hari ng lahi ng dragon, 12 general na pandigma ng lahi ng dragon, isang hukbo ng 10,000 tao, 20 barkong pandigma. Ang pinsala ay hindi maituturing na maliit. Si Lin Moyu naman ay buhay na buhay, walang natamong kahit kaunting pinsala. Sa kampo ng lahi ng dragon, isang nakakatakot na aura ang lumitaw. Isang malabong imahe ng higanteng dragon ang lumitaw sa kalangitan. Ang galit na ungol ay umalingawngaw sa buong kalangitan, hindi nawawala. Sa transmission array, maayos na hanay ng mga hukbo ang sunod-sunod na nailipat. Ang mga sundalong dragon na ito ay nakasuot ng magkakaparehong baluti, magkakamukha, maging ang maliliit na detalye ay walang pagkakaiba. Ang kanilang level ay nasa 59 o 60, napakaliit ng pagkakaiba. Ang kanilang paglitaw ay may dalang kakaibang aura. Direktang dinala ni Meng Anwen sina Shi Xingyan at Liang Yu sa lungsod ng Xiajing. Ang munting bakuran ni Bai Shen ay hindi para sa kahit sino lamang. Kinuha ni Bai Yuan ang bangkay ng hari ng lahi ng dragon, inihagis sa lupa. Matandang Meng, tingnan mo kung may magagamit dito. Bagamat patay na ang hari ng lahi ng dragon, naglalabas pa rin ito ng malaking pagpiga. Katumbas ito ng isang eksperto sa antas Diyos sa lahing tao, napakalakas ng kakayahan sa pakikipaglaban. Ang layunin ay patayin si Lin Moyu. Ngunit mas malakas si Bai Yuan. Ang resulta, napatay ito ni Bai Yuan. Nagpakawala si Meng Anwen ng isang daloy ng liwanag sa bangkay ng hari ng lahi ng dragon. Pumikit siya, naramdaman ito sandali bago magsalita. Bangkay ng hari ng lahi ng dragon, pinakamababang antas. Hindi ko magagamit. Ibigay mo kay matandang Tay. Baka magamit niya. Ang bangkay ng hari ng lahi ng dragon at bangkay ng Demon Lord ay parehong materyales para sa paggawa ng kagamitang antas maalamat.
Matagal nang alam ni Bai Yuan na ito ang makukuha niyang sagot. Itinago niya ang bangkay ng hari ng lahi ng dragon. Tingnan mo rin ito. Pagkasabi nito, muli niyang inilabas ang kristal ng dragon. Kinuha ni Meng Anwen ang kristal ng dragon, pinaglaruan sa kamay. Ang ubod ng puso ng Demon Lord, ang kristal ng dragon ng hari ng lahi ng dragon, parehong materyales para sa paggawa ng alahas na antas maalamat. Sayang lang, medyo kulang pa. Ang hari ng lahi ng dragon ay hindi tulad ng antas Diyos sa lahing tao na nahahati sa mga antas. Sila, kasama ang mga demonyo at Diyos, ay nahahati sa mababa, gitna, at mataas na antas. Ang mababang antas na hari ng lahi ng dragon ay katumbas ng level 90 hanggang 92 ng tao. At ang napatay ni Bai Yuan sa pagkakataong ito ay isa lamang sa pinakamahihinang mababang antas na hari ng lahi ng dragon. Ang enerhiya sa kristal ng dragon ay hindi gaanong kalakasan. Medyo mababa ang tingin ni Meng Anwen. Ang kristal ng dragon ay maaaring gamitin sa paggawa ng alahas na antas maalamat, tama. Ngunit ang kristal ng dragon ay isa lamang sa mga pangunahing materyales. Bukod dito, kailangan pa ng maraming pantulong na materyales. Ang mga pantulong na materyales na ito ay napakabihira rin. Para kay Meng Anwen, ang pagsasayang ng malaking halaga ng bihirang pantulong na materyales para gumawa ng alahas mula sa ganitong kababang antas na kristal ng dragon ay hindi sulit. Tiningnan ni Lin Moyu ang kristal ng dragon. Habang tumatagal, lalo siyang nagtataka. Magkamukha, magkamukha talaga. Tanong ni Lin Moyu, "Guro, maaari ko bang tingnan ang kristal ng dragon?" Direktang inihagis ni Meng Anwen ang kristal ng dragon kay Lin Moyu na parang nagtatapon ng basura. Para sa iba, ang kristal ng dragon ay itinuturing na napakahalaga. Sa mata ni Meng Anwen, wala itong kwenta. Natanggap ni Lin Moyu ang kristal ng dragon. Ipinatawag niya ang setro ng muling pagsilang. Sa setro ng muling pagsilang, ang nasirang ubod ng buhay ay kumikislap ng maningning. Ang ibabaw ng nasirang ubod ng buhay ay medyo malabo, ang panlabas na bahagi ay lumilitaw at nawawala. Paminsan-minsan, may kaunting banal na lakas ng buhay na tumatagas palabas. Ang dalawang bagay na ito, talagang walang pinagkaiba. Na-curious si Bai Yuan. Talagang magkamukha, sabi ni Meng Anwen, mukhang ang ubod ng buhay at ang kristal ng dragon ay tiyak na may kaugnayan sa isa't isa. Kumilos ang puso ni Lin Moyu. Pinagdikit niya ang kristal ng dragon at ang ubod ng buhay. Sa sandali ng pagdidikit, nagliwanag ng husto ang ubod ng buhay. Boom! Sumabog ang kristal ng dragon. Matapos sumabog ang kristal ng dragon, walang natira, lahat ay hinigop ng ubod ng buhay. Matapos mahigop ang kristal ng dragon, ang ubod ng buhay ay tila bahagyang gumaling. Bilang may-ari ng setro ng muling pagsilang, malinaw na nararamdaman ni Lin Moyu na ang ubod ng buhay ay mas kumpleto na ng kaunti kumpara sa dati. Kung dati ang antas ng pinsala ay umaabot sa 80%, Ngayon ang antas ng pinsala ay nasa 75% na lamang. Nagningning ang mga mata ni Meng Anwen. Matapos ang ilang sandali ng pag-iisip, dahan-dahan siyang nagsalita, mukhang ang ubod ng buhay ay gawa sa kristal ng dragon, at hindi ito ordinaryong kristal ng dragon. Tanong ni Bai Yuan, ito ba ay kristal ng dragon mula sa mataas na antas na hari ng lahi ng dragon? Hindi sigurado si Meng Anwen. Maaari, ngunit maaari ring kristal ng dragon mula sa isang emperador ng dragon. Imposible, nagulat si Bai Yuan. Para sa kanya, medyo exaggerated ang sinabi ni Meng Anwen. Ano ang katayuan ng emperador ng dragon? Katumbas ito ng isang eksperto sa antas na higit sa Diyos ng lahing tao. Sa pagkakaalam niya, sa lahi ng dragon, wala namang emperador ng dragon. Katulad ng lahing tao na walang eksperto sa antas na higit sa Diyos. Ang pinakamalakas ay kalahating higit sa Diyos lamang. Sabi ni Meng Anwen, walang emperador ng dragon ngayon, hindi ibig sabihin na wala dati. Sa kanyang isipan, lumitaw ang isang alaala. Minsan na akong nakakita ng isang bangkay sa malalim na espasyo ng walang hanggang larangan ng digmaan. Bangkay iyon ng lahi ng dragon. Hindi mabilang na taon na ang lumipas, hindi pa rin nasisira ang bangkay, napakalakas pa rin. Teka, biglang pinutol ni Bai Yuan ang sinasabi ni Meng Anwen. Sabi ni Bai Yuan, sabi mo bangkay ng lahi ng dragon, naiintindihan ko. Hindi mabilang na taon na ang lumipas, hindi nasisira, naiintindihan ko rin. Ang mataas na antas na hari ng lahi ng dragon, kahit mamatay, ang bangkay ay maaaring manatiling buo sa loob ng daan-daang taon. Pero yung sinabi mong napakalakas pa rin, ano yon? Sinama ng tingin ni Meng Anwen si Bai Yuan. Ang pagputol sa sinasabi ng iba ay napakabastos. Napakamot ng ulo si Bai Yuan. Sige, sige, ikaw na magsalita. Tatahimik na ako. Sabi ni Meng Anwen, noong mga panahong iyon, kara-rating ko pa lang sa antas Diyos. Unang beses kong pumasok sa malalim na espasyo, agad kong nakatagpo ang bagay na iyon. Malinaw na patay na ito, malinaw na bangkay, ngunit kaya pa rin gumalaw, kaya pang umatake. Muntik na niya akong mapatay. Maswerte lang akong nakatakas, at hindi ito tulad ng ordinaryong dragon, tila nagsisimula na itong bumalik sa pinagmulan nito. Ikinwento ni Meng Anwen ang nangyari noon. Sa buhay na ito, maraming beses nang dumaan si Meng Anwen sa bingit ng kamatayan. Ang pagkakataong iyon ay tiyak na isa sa mga pinakamapanganib. Ang alaala ay sariwa pa rin. Nang marinig ito ni Lin Moyu, medyo kinilabutan siya. Isang bangkay na patay na ng libo-libong taon ay ganoon pa rin kalakas. Sabi ni Bai Yuan, maraming beses na rin akong nagpunta sa malalim na espasyo. Bakit hindi ko pa nakatagpo ang bagay na iyon? Napangisi si Meng Anwen. Swerte ka lang. Isang salita ang nagpatahimik kay Bai Yuan. Nagpatuloy si Meng Anwen, pagkatapos noon, hinulaan ko na ang bangkay na iyon ay malamang na bangkay ng emperador ng dragon.
Kung hindi man emperador ng dragon, ito ay kalahating emperador ng dragon, katumbas ng ating level 99 na kalahating higit sa Diyos. Hindi nagduda si Lin Moyu sa sinabi ni Meng Anwen. Malawak at malalim ang kaalaman ni Meng Anwen, napakaraming alam. Ang kanyang hula ay malamang na tama. Sabi ni Lin Moyu, kung ang ubod ng buhay ay talagang gawa sa kristal ng dragon, kung makakakolekta ako ng sapat na kristal ng dragon, hindi ba't maaari kong ayusin ang ubod ng buhay? Tumango si Meng Anwen. Mula sa ipinakita ng ubod ng buhay kanina, talagang mataas ang posibilidad na ganoon nga. Tumawa si Bai Yuan sa tabi. Bata, hindi mo naman siguro gustong pasukin ang mundo ng mga dragon at patayin lahat ng hari ng lahi ng dragon, di ba? Tanging ang hari ng lahi ng dragon lamang ang may kristal ng dragon. Upang makakuha ng isang kristal ng dragon, kailangang pumatay ng isang hari ng lahi ng dragon. Ang ideyang ito ay kumislap lamang sandali bago niya ito iwaksi. Maging si Lin Moyu ay naramdaman na medyo imposible ang iniisip niya. Umiling si Meng Anwen. Sa totoo lang, may isa pang lugar kung saan maaaring makakuha ng maraming kristal ng dragon. Ha, sabay na napatingin ang dalawa kay Meng Anwen. Nagpatuloy si Meng Anwen, doon din sa malalim na espasyo ng walang hanggang larangan ng digmaan. Yung nakatagpo kong bangkay ng higanteng dragon noon, habang hinahabol niya ako, nakakita ako ng isang libingan. Libingan ng lahi ng dragon. Sa loob, hindi lamang nakalibing ang maraming bangkay ng lahi ng dragon, kundi mayroon ding napakaraming kristal ng dragon.